Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Hi guys! Good evening, good evening. Kumusta kayong lahat dyan? Nandito nga pala kami sa Shawamak. Papunta kami ng ADNOC dahil bibili kami ng gas. Dito sa UAE, ang gas ay mura lang. Unlike sa Pilipinas na napakamahal. Ayan guys. So, shout out to Nanin from Indonesia, ang tagahawak ng aking cellphone. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakapag-film ng ganito, nakakapag-video dahil nga bawal, may mga camera kasi sa daan. So, pag nakita kang nagmamaneho tapos hawak pa ang telepono mo, ayun, patay tayo dyan. Maraming camera, makita ka. At syempre, may fines. At syempre nga, sa dahil mababa lang yung sahod natin, ang fines ay nakakabawas din yun. Kaya, nag-iingat tayo bilang isang driver. Ingat po sa paggamit natin ng telepono habang nagmamaneho. Kasi nga, di natin talaga maiwasan yung sabihin natin, ay, walang camera. Pero pag naispatan naman tayo, delikado kasi nga, ikakaltas sa sahod natin yung fines natin. So, ingat-ingat mga kapwa ko driver dito sa UAE. Yun. So, shout out sa Suino team. Shout out sa aking mga friendship sa El Shaddai, yung mga sister natin dyan. Sister Tina, Sister Beng, Sister Tess, at sa lahat-lahat ng ating mga sister. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat talaga sa ating tagahawak ng telepono ngayon at mapalad tayo at nakapag-video tayo habang nagda-drive. Bibili kasi kami ng gas. Doon oh, nakikita nyo yung tindahan doon oh, doon yun. Yung kulay blue na yon, doon kami bibili sa petrol station. Yung pinagkagasolinahan ba ng mga sasakyan. Doon ang bilihan. Hindi ka makabili sa tindahan ng gas dito sa UAE dahil hindi sila allowed magbenta ng mga gas. Ang allowed lang doon sa petrol station katulad dito sa ADNOC, at meron mga nag-iikot din naman na truck. Nagbabahay-bahay sila pero medyo ano na din, pricey din. Ng mga konti lang naman ang pinapatong nila kasi bawal din naman magbenta ng mahal. Baka mahuli din sila ng mga pulis, bawal yun. So guys, iikot lang tayo dito sa roundabout at tuloy-tuloy tayo doon sa nadaanan natin kasi nandito tayo sa right side. So ikot lang tayo dito, mag U-turn tayo para makapunta tayo doon sa petrol station. That one, yeah, yung maraming ilaw. Kaya, at ako'y nagugutom na din, baka may magbili kami dyan ng pang-snack kasi meron dyan Minute Burger, Burger King. Wow, ang sarap. So, magbili muna tayo. Saan nga ba yung bilihan ng gas? Nakalimutan. I forget na. I forget where I buy the, ano, doon, ay, yes. Andito na tayo sa, hindi po tayo magpapagasolina. Ayan ang pag wala kang gasolina ng sasakyan dyan. Pero dito tayo dahil gas ang bibilhin natin. Ayan o, yung truck. This one. So guys, I wanna buy two. I wanna buy two here. So we will park properly. Here tayo mag-park. Kasi para hindi tayo makasagabal. Back, back lang tayo ng konti. Konti-konti lang. Ayun. Ayun. Wait lang. I wanna go there. Wait. Lala. Okay, bababa lang ako guys ha. At bibili tayo ng gas. Kuya to. Ito yung aking tangke. Open natin. Kunin natin yung card. Yun naman doon guys, ang mga Kunin natin yung pambayad natin card. Win hada card. Hada.
So now you but now price up, huh?
Huh?
54 one piece.
One piece?
Yeah.
Before how much?
Before 37.
Huh? 37 before, yeah? Why?
Increase.
We
Salary increase, price increase.
37 now 54.
राम्रो छ, हँ? हाल्न पाए card हान्ने हो।
I want three, but I did not bring the other one because he said before only two allowed.
दुईटा। यो के लगायो लगायो?
Arba'a kamsin.
Bagi mahalas?
Mafi kalas. Igul hada alyom increase. Ruh hinak.
يا اشتري شيء.
Hi guys, pupunta kami sa loob ng ano, tindahan. Bibili kami ng konting snack. What do you want? شوف هني أو ها شوف عصير أو أكل هذا ما في، بس هذا.
ما في شو اسمه؟ Bakery cake.
وين؟
هذا potato.
وين potato?
هذا Santi habis
Tapos. Patat.
Na, na.
Okay.
فلوس في صغير ما كيف سنين ممكن.
Hada Indomie, subi. <laughs> Kam hada.
كم؟
Talata. Hada.
ايوه.
Oh, في coffee.
عادي اشتري هذا اندومي.
No, no.
ماشي.
أنا وين هذا؟ هذا
Croissant.
Butter chicken pop.
Ah, أنا حق سانتي اندومي.
Okay. Excuse me, give me this one.
Yes, madam. Welcome. Last one, right?
Yeah, one piece.
How many piece? Okay, and then?
Bas. Hi guys, pauwi na kami. Nakabili na rin kami ng gas. At nakabili na rin kami ng snack. Kaya pauwi na kami. Ito yung daan pauwi. So, thank you for watching. Again, sa hindi pa nakasubscribe ng aking channel, please subscribe my channel guys, and don't forget to like my video. Thank you so much. Ayan guys, enjoy watching while going home. This is our place here in Shawamikh, Abu Dhabi. Ayan, may huminto pang sasakyan sa gilid. Ayun. This is the place of fire. <laughs> Na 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 na. Na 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 na.
You know, I buy hada 7.5 dirham. My God. I'm looking the bread. Hada 2.5, 2 dirham. بس اليوم أنا شوف خلاص. This is the gas and fire. Dito sa bandang kaliwa, guys, ay may radar.